Pasig ngayon, Pasig bukas, ang bagong mukha ng serbisyong tapat. Sa gitna ng modernisasyon, kasaysayan at kulturang buhay na buhay, narito ang Pasig. Isang lungsod na patuloy na bumabangon, humuhubog ng kinabukasan. Sa kanyang pamumuno, ipinamalas niya ang gobyerno ay maaaring maging simple, tapat at tunay para sa tao. Ngayon, isa na namang makasaysayang hakbang ang kanyang tinatahak, ang pagtatayo ng bagong Pasig City Hall Campus. Hindi na ligtas, hindi na praktikal, ang lumang City Hall ay isang gusaling tila baga ayaw nang huminga mula sa structural concern hanggang sa kawalan ng sapat na espasyo para sa mga empleyado at mamamayan nito, ito'y matagal nang kailangan ng pagbabago. Ngunit ang kapalit, hindi lang basta-basta gusali. Isa itong campus, isang modernong espasyong pampubliko, isang simbolo ng bukas na pamahalaan na hindi kailanman isinara ang pinto sa mamamayan. Sabi nga ni Mayor Vico, hindi ito proyekto ng ego, hindi ito para sa akin. Ito ay para sa Pasig, para sa mas maayos na serbisyo, para sa kaligtasan at para sa kinabukasan. May lugar dito para sa bawat Pasigueño, mula bata hanggang matanda. Open spaces para sa mga pamilya, accessible ramps para sa PWDs, luntiang kapaligiran para sa mas preskong lungsod, at higit sa lahat, mga pasilidad na may malasakit. Ang proyektong ito ay isinasagawa sa ilalim ng mahigpit na panuntunan ng transparency. Walang shortcut, walang under the table. Ang bawat haligi, bawat pader ay may kaakibat na pananagutan sa mamamayan. Sabi pa ng vendor, hindi lang ito para sa gobyerno, para sa amin din to, para sa lahat. At ang sabi pa ng senior citizen, mas madali na kaming makakakuha ng serbisyo, hindi na kailangan maglakad ng malayo o pumila ng matagal. Handa rin ang campus sa mga hamon ng climate change. May mga teknolohiyang tutugon sa sakuna, baha at krisis na enerhiya. Pasig is thinking forward. Sa ilalim ni Mayor Vico Sotto, ang pagbabago ay hindi slogan. Ito'y ginagawa, pinaninindigan at isinasabuhay araw-araw. Ito ang leader na may malasakit. Ito ang Pasig na may kinabukasan.